Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Kung di ka pa nakapag-subscribe guys at napadaan ka sa aking YouTube channel, subscribe mo na ako at i-click mo na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga ina-upload ko ng mga ganito. So for today's video guys, ay sasagutin ko lang yung isang um, comment doon sa aking uh, last video. Kung napanood nyo yung last video ko, past six to seven days na ata yon. Um, may in-upload akong video about na naman dito sa Qatar. So may nabasa akong nag-comment doon. Um, ang pangalan po niya ay si Miss Andres Monalisa E. Shout, uh, shout out Miss Andres Monalisa E. Kung nakikinig ka man, nandito na po yung ating video. Sasagutin ko na po yung iyong uh, katanungan about po dito sa Qatar. Um, sabi po niya, ang tanong po niya dito sa uh, aking um, uh, video last time is, tanong ko lang po, balak ko po sana, balak po kasi namin ng pinsan ko magpunta ng Qatar, pero gusto po sana namin magkasama kami sa isang bahay. Posible po ba yun na mangyari? Ayun, yun po yung tanong ni Miss Andres Monalisa. Hi Miss Andres, sana andito ka na nanonood sa aking video or uh, kung sana sa pag-scroll mo ng YouTube channel mo, ng YouTube mo ay mapad, napadaan itong aking video at ito na po, sasagutin ko na po yung inyong um, tanong dito sa uh, about dito sa Qatar. So, kung magbabalak po kayo ng pinsan mo uh, na pupunta dito sa Qatar, so ang mangyayari po yan, ang ang first po na thing na mangyari po kasi yan, uh, Miss Andres Monalisa is, dito po kasi sa Qatar, malaki yung mga bahay dito. Ay, on, sige, unahin natin yung mga bahay dito sa Qatar. So, malalaki talaga yung mga bahay dito. Tapos, uh, kalimitan yung mga katulong dito is kung mayayaman yung mapuntahan mong pamilya, usually yung isang pamilya, isang bahay is apat. Tapos kung minsan yung malaki yung pamilya talaga, may mga lima pa yung magiging katulong nila. Kasi yung lima na yon or yung apat na yon, iba-iba yung kanilang trabaho. So, um, posible po yun na mangyari yung gusto mo pong um, mangyari kung gusto nyo pong pumunta ng pinsan nyo dito, Miss Andres, kasi um, ang, ang mangyari dyan is kung gusto nyo na magkasama kayo ng pinsan nyo, uh, magpahanap kayo dun sa kakilala nyo or either siguro may mga kakilala kayo dito sa Qatar or magpa magpa-recommend kayo dito sa isang amo or may mga kaibigan kayo na may mga amo na naghahanap. Tapos sabihin ninyo na dalawa kayo, na dalawa kayo ng pinsan ninyo, tapos sila na yung bahala na maghahanap ng agency or either ida-direct kayong dalawa. Pero may mga amo din kasi dito na na Ayon, uh, hindi man natin sinasabi na ayaw nila, pero kalimitan talaga yung dalawa halos hindi pinagsasabay na kinukuha. Kung mangyari man yung magkasabay na kumukuha sila ng katulong, yung magkasabay o magkakilala, yun yung mga ano yun, yung mga uh, ano talaga yung yung recommend, yun, yung mga nagpa-recommend sa amo. So, ano yun, posible po na mangyayari yun. Tama po yung, yung sinabi niyo, posible or imposible po na mangyayari yun. Kasi dito sa Qatar, marami yung mga ano dito, marami yung mga amo na naghahanap ng mga katulong. Sa isang bahay nga, nasabi ko nga, ang isang bahay dito sa Qatar ay malalaki. Apat yung kanilang katulong, minsan tatlo, minsan dalawa. So, Um, ganun yung, ganun guys yung ibig kong sabihin. Posible po yon, Miss Andres Monalisa E, na um, mangyayari na maka-apply kayo dito ng pinsan mo. Basta ang gawin nyo lang po ay magpa-recommend kayo sa mga kakilala nyo dito sa Qatar. Yung mga nandito na dati, yung mga nauna na dito sa Qatar, magpahanap kayo ng mga amo ni, ng mga amo na naghahanap ng ng dalawa sa iisang bahay para magkasama kayo mismo sa isang bahay ng employer. So, um, limit, limit din kasi dito yung mga ganyan guys, yung mga uh, dalawa or magkakilala sa isang bahay. Minsan may mga amo dito na mga artist sila, ayaw nila yung mga ganun kasi syempre iniisip nila na hmm, ma, yung mga yung mga katulong na yan, magkamag-anak sila, baka magkampihan sila, kaya ayaw ko. Mga ganun yung mga iniisip ng mga ibang Qatari na mga amo dito. Pero may mga ibang Qatari naman dito na maluwag yung kanilang uh, mag-iisip na sige lang, kukunin ko yan, dalawa or kahit ilan pa na magkakamag-anak sila, kukunin ko. Basta importante ay makapag, maka, uh, magkaroon ako ng katulong sa bahay ko, may magtutulungan sila. Iniisip din sila na kung magkakamag-anak, hindi naman siguro sila mag-aaway-away or magkakaintindihan naman siguro sila kasi nga magkakilala at magkakamag-anak. So, mas maganda siguro yon na ganun yung, yung in, na mangyari na mas gusto yung mga amo na magkakilala yung kanilang kukoy na katulong para maging maayos at may peace of mind yung kanilang bahay. Pero may mga ano, may mga uh, masabi din natin na imposible na mangyari din yun kasi iba-iba yung mga amo dito. Kasi mga ibang amo dito, may mga utak din, mga utak din sila eh. Mas gusto nilang kumukuha sa mga agency na yung hindi nila kakilala, titignan na nila sa, binabasa lang nila yung biodata ng aplikante, kung nagustuhan nila yun, yun ang kukunin nila. So, uh, ayan nga guys, uh, Miss Andres Monalisa, um, naipaliwanag ko na sa iyo kung uh, yung katanungan ninyo, sana ay um, maliwanag sa iyo. Um, kung balak niyo man na pumunta dito sa Qatar ay sana ay matutuloy, matuloy kayo ng pinsan ninyo at Uh, matuloy nga na magkasama kayo sa isang bahay. Dahil napakaganda naman po, ang ganda naman po talaga magtrabaho sa, sa ibang bansa na iisang employer tapos magkamag-anak pa kayo sa iisang bahay lang. Parang ang sarap magtrabaho ng ganun guys, yung um, uh, kumbaga kung may masamang mangyari, kung may hindi man magandang mangyari sa isa sa inyo ay uh, may tutulong kasi kamag-anak mo yung kakilala mo doon sa uh, loob ng bahay ng employer mo. So, ganun nga, ulitin ko naman, Miss Andres Manilisa, posible po na mangyayari po yon yung gusto po ninyo na uh, magkasama kayo ng pinsan ninyo. Basta magpa-direct lang po kayo, magpahanap lang po kayo. Kung balak niyo na pong mag-apply ngayon, uh, maghanap na kayo dito ng inyong employer, yung mga kilala nyo dito, magtanong-tanong kayo. O yung mga nandito na sa Qatar, magtanong-tanong kayo kung may mga naghahanap ba yan ng employer na dalawa yung katulong o yung, yung kasi malimit kasi dito eh, kung dalawa yung katulong na kukuhin nila na magkasabay na magkamag-anak man, yung isa is tagalinis, yung isa is magbantay ng bahay, or yung isa is tagaluto, ganun. Hindi naman pare-pareho yung trabaho nila. So, um, magkaiba yung trabaho ninyo kahit magkasama man kayo sa isang bahay. Pero syempre, magtutulungan pa rin kayo. Pero posible po yun, posible no imposible po yung mangyayari po yan na uh, gusto ninyong um, uh, Miss Andres Mona Lisa eh. So, um, ang yan lang po, um, sana po ay naliwanagan ka, Miss Andres, sa inyong tanong po. Um, ganoon na lang po yung gawin ninyo ha, mag-ano po kayo, mag uh, magpa-direct na lang po kayo dito na magtanong sa mga kakilala ninyo dito sa Qatar. So, sana naliwanagan ka sa inyong tanong. At ayan guys, sa mga nagbabalak po dito na pupunta dito sa Qatar guys, uh, good luck po sa inyong lahat. At dito na po nag-end yung ating video at maraming salamat na naman sa inyong panonood guys. Hanggang sa next video po tayo. Bye-bye guys! Bye!